Good afternoon po sa lahat. Nandito po ngayon sa Marikina Riverbanks para mag-update po ng water level. So ngayon po, ang tubig po is 13. So maraming mga tao po ngayon dito nanghuhuli ng isda. Namimingwit po sila or ano po ng net, nagkalap po ng net. So marami na po dito ngayon ano, nahuling isda. Ang iba po sa net, iba naman po sa bingwit. Binibenta po nilang sobrang mura ang mga isda dito. Karamihan po dito mga tilapia. Tilapia naman maliit, tsaka meron din pong malaki. Binibenta po nilang 100 at ano po 150. Yung 100 po na sobrang ang dami po nun. Yung 150 naman po, ano po siya, 4 na kilo. Sobrang mura po na isda dito. Talagang po po. Namimingwit po sila, tsaka ano po sila, nag-ano po, ng lambat po sila ng mga isda. Ay po, so ito po. Ayun din po yung mga tao ngayon dito, namimingwit sila ng isda po. Ito. Kung gusto niyo pong murang isda, tilapia, punta kayo dito sa Marikina Riverbank. Bagsak presyo dito, uuwi ka ng maraming isda. Apo, marami po dito ngayon. Bagsak presyo po ng isda, tilapia. Okay po. Ingat po ang lahat. Stay safe.